Alam niyo ba na ang mga Hapon mahilig sa second hand? Tulad nitong jacket na suot ni Kuya Kurt, second hand na yan. Second hand na bag, alahas, sasakyan, lahat yan meron dito sa Japan. Kung hindi ka maarte, perfect na perfect yan. Tara, samahan niyo muna kaming ibili si Kuya Kurt ng second hand na cellphone for today's mini vlog. Minasan konnichiwa, Aira Desu, your full-time mom here in Japan. Malapit nang umuwi si Kuya Kurt at dahil nga nawala yung dati niyang cellphone, naisipan ko siyang isurprise ngayong araw. Wala siyang kaalam-alam na today ay dadalhin ko siya sa Oscanon para ibili ng second hand na cellphone. Uy, wait, ano ba nangyayari kay Misaki?
Pusa ka ba o palaka?
May bago na naman siyang kinagigiliwan, si Koneko no Chi. Kaso nga lang hindi mo maipaliwanag kung ano ba talaga siya. Pusa ba siya o palaka?
Papa,
Ayan, dinasalan ko na yung asawa ko nang tumama na siya sa loto. Taon-taon kasi kami bumibili ng Summer Jumbo pero hindi pa kami nananalo. Lord, ready na po ako. Baka naman. So ayan na nga, nag-ready na po ako kasi alam niyo na, kailangan maganda tayo sa araw-araw at hindi magpapatalbog sa mga Hapon sa eskwela. Kaso itong malditang to, parang wala yatang planong pumasok. Papa! Bahala nga kayo dyan. Tikman ko muna tong cereal sa bigay ni Ate June kasi paubos na. Uy, ganito nga pala kumain ng cereal yung magaganda.
Sana all.
G G S S ka, te.
Siyempre naman, kung hindi ka sinasabihan ng asawa mong maganda ka, edi sabihan mo yung sarili mo. At saka hello, magkakaroon ba ako ng magaganda at poging anak kung hindi ako maganda?
May pinaglalaban ka, te?
Uy, bagay kay Kuya Kurt yung top na to. Alam niyo bang bigay sa akin to ng kakilala naming Hapon? Nung talento pa ako, sumasideline ako maglinis ng bahay niya, tapos yung mga pinaglumaan niya, binibigay niya sa akin. So ang dami kong damit, tapos meron pa akong sahod na kalahating lapad sa isang linggo. Diba naman na pa ni Kuya Kurt? So bago nga kami umalis, inisprayan ko muna to ng Febreze kasi nga iba na naman yung amoy. Nanununtok na naman ang ilong. Alam niya naman, lagi niya tong kasama sa pagkain, sa pagtulog, sa paggala. Hindi siya mabubuhay ng wala to. Life support niya to.
Pangit pala, tingnan mo. Sino naman nagkilay kasi niyan? Ano ba naman yan? Ito pinakilay ko.
Nakakabilib talaga to nanay ko. Siya talaga yung taong kilay is life pero hindi marunong magkilay.
Burahin na lang, oh. Ay, burahin mo lang ng konti. Ano, ano ba yan?
Ah.
Hindi naman pang kilay yan yata.
Hindi.
Eh, eh kasi...
Ito ang mahirap kapag kasikat ka, hindi ka makalabas ng hindi ka nag-aayos. Gusto pa niya nakalugay. O diba, sobrang init ng panahon pero tiis ganda talaga siya.
Init, no?
Oo nga, sobrang, sobrang init tapos magaganon ka.
Sumasakit nga yung ulo ko, eh.
Tapos nakapambinyag pa ako. Hindi ko naman Ito na.
Ito talaga nanay ko, binigyan mo na ng damit, nanlait pa. Pero in fairness, bagay sa kanya yung damit, saka yung ipit niya for today. Para po sa mga nangangailangan ng ninang, ready na po si agency, handa na po siyang umattend ng binyagan at handaan, but make sure na meron po siyang isasharon pagdating ng uwian. Sobrang tagal namin ng lola niya na boring na si Misaki-chan, nagre-reklamo na.
Sumanay?
Sumaranay daw! Kakaiba na talaga mga bata ngayon, masyado ng advance. Two years old pa lang, nagre-reklamo na. Samantalang nung two years old ako, wala pa akong muwang sa mundo.
Dito na kami sa Oscanon. Hi!
Hindi niya talaga feel yung damit niya for today. Palibasa kasi si agency, mahilig siya sa mga sexing damit. Alam niya yun, yung mga luha, luha, luhaan na talaga.
Makaluwa ka naman paulit-ulit, palibasa sa'yo walang luluwa.
Anyways, nandito na nga po pala tayo sa Oscanon. So, dito po ito sa Osu Naka Ward, Nagoya. Taga Nagoya po kasi ang nanay ninyo. At ito talaga yung go-to place namin kapag kabibili kami ng mga second-hand na gadget. Dito ako bumili ng cellphone ng ate ko, laptop ko, cellphone dati ng kapatid ko. Ewan ko ba sa tuwing pupunta sila dito sa Japan, lagi sila nagpapabili ng cellphone. Napapaghalataan ko na ha. Ilang beses ba kayo magpapabili sa akin ng cellphone? Uy, picture taking daw, wait lang ha. So maaga nga pala kami nakarating dito kasi nga pagkahatid ko kay Ate Kauro ng nine fifteen, eh umalis na kami kaagad. Kaso nga lang, pagka ganito pala kaaga, sarado pa yung mga shops. Itong game center lang ang bukas, kaya naman pumasok na muna kami dito. Kaso nga lang ang problema, wala tayong dalang cash kasi yung bag ni Papa natin naiwan niya sa hagdan.
Baka naman iniwan niya ng sadya kasi alam niyang gagastos ka na naman.
Oo nga no, makumpronta nga. Uy, hindi naiwan niya talaga. At dahil nga ako hindi ako mahilig magdala ng cash, three thousand yen lang po ang dala kong cash. So two thousand yen para dito sa may game center. Uy mama, sabi ko videohan mo kami. Anong ginagawa mo? Ayan, nalungkot na siya. Feeling niya kasi i-upload ko to. Patay na naman tayo sa nanay ko! So ayun na nga, balik na nga tayo sa usapan natin. So two thousand yen nga lang yung pwede nating ipanglaro dito. So pinabaryahan na natin yan kay Kuya Kurt natin. At para naman hindi siya maboring dito habang naghihintay tayo na magbukas yung bilihan ng cellphone. So sobrang dami ng pera niya, hindi niya alam kung ano lalaruin niya. Uy, si Misaki-chan namamalimos na. Madiskarte talaga tong anak ko na to eh. Nakikinikinita ko talaga na ito yung magpapayaman sa akin. Matalino. Si Kuya Kurt naman natin, gusto niya talaga yung mga babaeng anime figures dito. Kaso nga lang napakahirap pong kunin yan. Pinapalitan niya na yung natitira nating one thousand yen pero wala pa rin talaga lumaglag. Kaya naman ang ginawa ko, nag-cheer na lang ako dito kay Dao Ming Si kasi ang galing-galing niya talaga mag-basketball. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang ball. I-shoot mo na ang ball, ang sarap mag-basketball. Oh! O diba? Ngayon alam niyo nang magaling sa basketball yung asawa ko, kaya nakatatlo kami.
Uy, te, ang landi mo. Bukas na yung Jeyo. Tara, umalis na tayo.
So ayan na po, inaantok na siya, kaya nagtutupak na. Ganyan yan pag malapit na magtanghalian, nagtutupak, tas aantukin, tas makakatulog na siya. Kaya naman hindi talaga namin pwede maiwan yung yellow blanket na yan kasi kapag wala yan, uwian na. So dito nga po pala kami bibili ng cellphone ngayon sa Geo Mobile. So ilang beses na rin kami nakabili dito ng cellphone, mga laptops, ganyan. And wala namang naging problema sa mga purchase namin. Kaya naman dito talaga kami bumibili kapag ka yung family ko ay bumibisita dito sa Japan. So meron silang mga laptops, may iba't ibang brand ng cellphone. May iPhone, syempre, merong Samsung, merong Motorola, lahat na yata meron. Tapos sinabi ko lang na parang feeling ko gusto ko mag-try ng Galaxy, yung mata ng nanay ko kumikinang. Kasi alam niyo na, siya ang tagapagmana ng mga pinaglumaan. So ito nga yung una napili ni Kuya Kurt natin, Aquos siya tapos kulay white, maganda, twenty-three thousand eight hundred yen. Maganda sana, kaso nga lang parang hindi daw sila sure kung gagana yung SIM card ng Pilipinas. Kaya naman pinalitan na lang niya ng Motorola na kulay black kasi hindi naman nalalayo yung presyo nila. At saka sure na tayo nagagana talaga siya sa Pilipinas kasi maraming gumagamit ng Motorola sa Pinas.
Okay. Gigabyte wa okay. Ne, one hundred twenty-eight. Okay. ありがとうございます。 <laughs> いいじゃないですか。 <laughs>
Kumuha nga rin pala si Kuya Kurt ng wireless headset na worth two thousand mahigit sa Amazon, pero dito nine hundred eighty yen lang. Muntik na ako mabudol dun ha.
Mura naman yan dito, nak. Sa ano, niseng yan yan. Sige, kunin mo na yan. Kunin mo na yan.
At dahil nga nagwawala na si Misaki Chan, inilabas muna siya ng lola niya, pinakain ng pagkalaki-laking cotton candy. Malaki pa sa mukha niya. So inabot nga pala yung bayarin natin ng twenty-eight thousand three hundred fifty-eight yen or ten thousand eight hundred ten pesos. Uy, minasang may pag-asa pa, tumataas yung palitan ng yen! So ayan, tuwang-tuwa na si Kuya Kurt natin, may bago na siyang iwawala. Hindi, joke lang, iingatan niya daw. O si Hapon, nakita pa yung natitira kong two hundred yen sa aking coin purse at pinapakuha pa kay Kuya Kurt yung laruan na hindi maputol-putol yung lubid. Kanina niya pa kinukuha at pinag-aaksayahan ng panahon at pera.
もうちょっとなの、これ。もう。
Pero kahit na ano pang sabihin nyo, wala na po tayong cash, Your Honor. Ubus na ubus na po yung cash natin, miski barya natin, wala na nga, hindi na nga tayo makabili ng tubig eh. O diba si Hapon desperado na kinakard yung vendo machine, eh hindi naman pwede yung card namin dun. Kaya naman napilitan siya mag-download ng napakakomplikadong Coke and Pay na application para makabili siya ng inumin. Alam niyo po ba dito sa Japan, dumadami na rin talaga yung cashless, yung nagka-card na lang, ah, credit card, debit card, ganyan, electronic money, sa cellphone nila, Q R code, ganyan. Pero meron pa rin namang mga nagdadala talaga ng cash tulad ng mga matatanda kasi nga hindi sila makasabay sa pag-usad ng teknolohiya.
Pero kami, yung family po namin, literal na cashless. Wala talaga kami pera. Kaya naman po itong cellphone ni Kuya Kurt natin, inutang lang natin yan. Makapal kasi yung mukha natin. Tapos dito nga pala sa may shrine, naghugas muna si Misaki-chan ng kamay kasi dito po sa Japan, meron pong paniniwala na kapag ka kumain ka ng cotton candy, kailangan mo maghugas ng kamay kasi malagkit. O tignan mo, ayaw na niya ibalik yung tabo. Tabo ba to? Basta siya. So ayun na nga, pagkatapos namin ibili si Kuya Kurt ng cellphone, inakbayan ko na tong kumpare ko kasi aayain ko na siya dun sa susunod naming destinasyon. Nagwawala nga si Misaki-chan kasi gusto niya talagang itakas yung tabo. Next stop, Sanoya. Sabi ko sa inyo, pag pumupunta ako dito sa Oscanon, hindi pwedeng hindi ako dadaan dito. And tara, pumasok na tayo at mamalengke. So pahawak na muna natin tong basket na to sa pogi nating kasama kasi hanggang ngayon busy pa rin siyang magsagot dun sa may ano, Coke and Pay. So kumuha nga ako ng kamatis, ng mika, ng naganegi. Kailangan natin bilisan mamalengke para habang busy siya, hindi niya nararamdaman na ang dami ko na dinadampot. Nakakita din ako dito ng ampalaya, favorite ng mga bitter. Sa kakamote, paluto natin kay agency. Uy, ang haba ng talong! Ayan, inabutan na tayo ng mga salaryman. Mura kasi yung mga obento dito, five hundred yen lang, mabubusog ka na. Kumuha din ako ng baboy, ng itlog. Hindi na rin ako nag-isip kung kukunin ko to kasi sobrang mahal. At dahil nga natapos ng sagutan ni Hapon yung exam sa Coke on Pay, pinapili ko siya kung anong masarap ipang yakiniku. At yun nga, sabi niya, ako na daw bahala. Nakakita nga rin ako ng paa ng baboy, napakamura. Kaso nga lang bakit ganun? Parang ang sama ng tingin ng anak ko sa akin. Gulay at prutas na nga lang. Tara, magbayad na tayo at sinasakop na ng mga salaryman ng lugar na to. Kapag ganitong oras at dumami sila, naku po, hahaba ang pila. So ito na nga po ang binayaran natin, twelve thousand four hundred forty-four yen or four thousand seven hundred forty-four pesos. At syempre, bago tayo umuwi, hindi tayo pwedeng hindi dadaan dito sa Nigiri Tate. So ito po yung favorite naming bilihan ng onigiri dito sa Oscanon. Pero maliit lang po yung kanilang shop, kaya naman hindi kami makakapasok dyan at makakakain sa loob. Kaya naman nag-take out na lang kami ng mga favorite naming flavor. At habang hinihintay nga namin yung onigiri namin, yung nanay ko nagre-request ng tapioca dun sa kabilang shop.
Ay, chicken skin. May chicken skin. Ay, ano? Gusto yun.
Hindi ko pa hindi masarap na yung chicken skin nila.
Yan, hindi masarap.
Uy, easy yan, te. Huwag kayo masyado maniwala sa akin. Pero ito kasi maldita kong ina, gusto na ng tapioca, gusto pa ng chicken skin. Eh, umorder na nga ako ng onigiri, diba? Ginamit ko tuloy sa kanya yung technique ko sa aking mga anak na kapag ka may gusto sila, sasabihin ko, hindi masarap yan.
Tumikim ka na.
Hindi na nga, hindi na.
Alam mo, naglalaway ka.
<laughs>
Eh, bata ka na, huwag ka na magpakipot.
Ano ba lasa niyan kasi? <laughs>
Lasang tapioca.
Ano kaya lasa kasi niyan? Hindi ko naman alam lasa niyan. Alam kong naglulumod-lumod ka na naman. <laughs> Laway mo. Takam na takam ka na.
At yun nga, pagka-receive namin ng aming mga tinake out na onigiri ay umuwi na kami sa bahay. Napatuwad ako kaagad kasi nga yung mga anak ng isda namin ang liliit, ang hirap makita. Kailangan silang makuha kaagad kasi kapag hindi, kakainin sila ng mga killer nilang magulang. Meron na naman akong bagong aalagaan.
どうですか？おいしい。
So pinagsalu-saluhan lang namin tong simple naming tanghalian except kay Kuya Kurt kasi busy na siya sa cellphone niya. Thank you for watching. See you sa next vlog. Bye!